Naniniwala si Senadora Grace Poe na malaki ang kinalaman ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO kung bakit laganap ang mga text scam sa bansa. Sa kanyang manifestation sa plenaryo ng Senado, pinunto ni Poe na buhat ng ideklara ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang total ban sa POGO ay wala na rin masyadong nagpapadala ng mga text scams. Nangangahulugan anya ito na malaki ang kinalaman ng mga na-raid na POGO Hub sa operasyon ng mga text scammers. Gayunpaman, binigyan din ni Poe na hindi pa rito natatapos ang lahat. Kaya naman isinusulong ng senadora na makapagpasa ng batas para tuluyan ng ipagbawal ang operasyon sa bansa ng mga legal o illegal na POGO at ng iba pang online platform na makasasama sa ating mga kababayan.
This is a large step forward. So I think it will be also wise for us to have legislation to finally pass the banning of, to finally make it in writing, make it a law that no legal or illegal POGOs will be allowed and other online platforms that will be harmful to our countrymen.
Una nang kinastigo ni Senator Sherwin Gatchalian ang National Telecommunications Commission o NTC dahil sa kabiguan nitong maipatupad ang mga probisyon ng SIM Registration Law kung saan ang mga scammer sa industriya ng POGO ay patuloy na gumagamit ng SIM card upang mandaya. Ayon kay Gatchalian, Chairman ng Senate Committee on Ways and Means, na dapat gawin ng NTC ang trabaho nito na tiyakin ang epektibong pagpapatupad ng SIM Registration Law. Saad ni Gatchalian, ang isang common denominator sa mga POGO na isinailalim sa pagsalakay ng mga otoridad ay ang bulto-bulto mga SIM card na ginagamit para sa pandaraya at paggawa ng kung ano-anong scam. Nakita ito ng publiko noong niraid ang Smart Web Technology Corporation sa Pasay City, Zun Yuan Technology sa Bamban, Tarlac at sa paghalughog sa Lucky South 99 na sumasaklaw sa Porac at Angeles City sa Pampanga. Anya, sa kaso ng Zun Yuan, natuklasan ng mga otoridad ang mga SIM card na may maling pagkakakilanlan kasamang iba't ibang mga telepono at mga script na ginagamit sa pang-i-scam. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!